So what's up mga bossing ko, no? Marami nga pala nagtatanong sa inyo kung bakit ako nakapag-rizz kahit wala akong computer guys. So yung first step natin dyan guys, kailangan nyo ng dalawang cellphone. So yung isang cellphone nyo, gagamitin nyo, syempre pang video, pang ano sa Ome T V. Then yung isang cellphone nyo, ayun yung gagawin nating rizz guys. Like for example, ito guys. So ito, may extra akong phone dito guys. Tapos ito yung ginagamit ko sa ginagawa kong video guys. So which is yung mga ano, pang rizz ko guys. So nandito. Ito yung mga rizz ko, diba? So marami rin pala nagtatanong guys, yung autoplay guys, pag nililipat ko siya ng ganyan, nag-autoplay siya, diba? So isa lang ginagamit ko doon guys, sa mga hindi pa, life hack lang din to, no? Kumbaga D I Y nga eh, syempre kailangan papadaliin natin yung buhay nyo, kumbaga doon tayo sa mabilis, di ba? Telegram na app guys. So sinisend ko dito yung ano ko, sinisend ko dito yung ano ko, yung mga rizz ko, yung gusto kong rizz. So which is ito siya, nasend ko na guys. So pag inano mo nyo kasi yan guys, pag nilipat nyo yan, for example ito, na-post yan guys. Pag sinoip mo yan na ganyan, autoplay na yan guys. Ayan o. Di ba? So parang bale ganito siya guys. Ayan. Nakita nyo naman, di ba, sinoip, swipe ko lang. So yun lang guys, tips. Ano, additional tips guys. So yun, hanggang dito na lang to. No?